Nung nakaraan, hindi mo malaman na
Asian Paktol.
Rest day nito, ano?
Ay, ay, magbawal yan.
Hindi yan bawal.
Rest day nito kaya to wala eh, ano?
Kahapon, wala ako. Rest day kahapon.
Rest day. Ang dami mo rest day ah.
Siyempre, only rest day ako eh. Ngayon nga alam ko sa schedule ko.
Tanghali.
Pain boy, panggabi ka na pain boy oy. Wala na kami pagtitripan na sa si ano. Si Pineapple.
Rest day yun ah.
Wala, ayos na yun.
Rest day pala yun.
Naubusan daw sila ng gasol. Ayaw nila sabihin ayaw pagluto na ng asawa.
<laughs> Ay eh. Galit na galit atawa mo siya pa eh.
Ay, napakalambing nga eh.
<laughs>
Pag namin nga, pae, nasa bahay ka na. May isa pang bi, ano ah, visit.
Na, na ano ko eh, umaga na eh.
Tayo na nagsasalita lang sunod na ano ah, asawa na ah.
Oo nga.
Wala na si Angelo ah.
Ah, sabi, sabi pa yan, sabi.
Mga business.
Ano nangyari yun? Kakatapos lang nung isa. Pagsunod ah.
Ay, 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 bigla to.
Ay, ay! Ay, may dumating.
Paggabi ba to?
Ah!
Punta na.
Si Paing Katagumpay, nagbabalik. <laughs>
General Kamote.
Ay! Tama na po. Puro vlogger na nandito eh. <laughs> Katagumpay, si Asian Factor. <laughs>
Asian Factor. Asian Factor.
Si General Kamote.
Ito, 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 ito.
Sino ba yan? Wala, wala pa, wala pa. Wala pa, Paye. Hanap tayo, hanap tayo. <laughs> Ikaw talaga, pag nagpakalbo ka, kamukha mo na talaga. <laughs>